Paano alisin ang mga device kung saan naka login ang ating mga Facebook account? So we need to confirm our identity to protect our account at kung papaano sundan nyo lang po ang video. So buksan lang po natin ang ating Facebook app. Pindutin ang three lines sa upper right side. Pindutin ang settings. Pindutin ang Meta Account Center. Scroll up at pindutin ang personal details. Pindutin ang Identity Confirmation. Tapos po confirm your identity. Din pindutin ang Protect your account. Ilagay nyo muna ang inyong Facebook password. Din tap continue. Tapos magsisend ng code si Facebook sa inyong email. Punta lang po kayo sa inyong email. At kunin nyo ang code. Pag nakopy nyo na ang code ay i-paste nyo lang dito. Tapos tap continue. Tapos scroll up nyo lang. At pindutin ang Trusted Devices. Din dito nyo makikita lahat ng devices kung saan naka login ang ating mga Facebook account. Kailangan nyong i-confirm kung familiar o talaga bang naka login sa mga device na iyan ang inyong Facebook account, at kung hindi nyo familiar ang mga devices na nandito ay i-remove nyo lang. Ang gagawin nyo ay tap nyo lang ang device na hindi nyo naman familiar. Then tap remove device.